Breaking news, sa likod ng mga pambabatikos ng ibang mga world leaders dahil sa napagkasunduan ng cabinet ng Israel na gagawin na nito ang full control sa buong Gaza, kasama na rin ang full operation kahit na sa mga lugar na kung saan nariyan inilagay ng Hamas ang kanilang mga bihag, ay tuloy pa rin ang plano ng Israel. Dahil dito mga kaibigan, marami sa mga Hudyo ang nagsasagawa ng malawakang kilos protesta dahil sa plano ng Israel. At ang pinakamatindi, Turkey, nanawagan sa mga Muslim countries na magkaisa laban sa Israel dahil sa full takeover plan sa Gaza. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay August tenth, twenty twenty-five at napakabago at nagbabagang balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong sigaw ng Turkey. At ang sigaw na ito mga kaibigan ay nananawagan sa mga Muslim countries na magkaisa laban sa Israel dahil sa plano nitong total takeover. Maliban sa malawakang kilos protesta na nangyayari mismo sa loob ng Israel dahil sa plano nito na takeover sa Gaza, isa sa mga pinangangambahan ng mga pamilya ng mga hostages na ngayon ay hawak pa ng Hamas o ay dahil sa isang operation ng Israel na gagawin sa loob ng Gaza. Ito mga kaibigan ay sa lugar mismo kung saan itinatago ng Hamas ang kanilang mga hostages. Minsan na rin hindi pumayag ang Chief of Staff ng I D F dahil ganun din ang kanyang reason. Baka raw malagay sa kapahamakan ang mga bihag na hawak ngayon ng Hamas. Pero ganun pa man, nagkasundo pa rin ang Israel's cabinet at ito mga kaibigan ay gagawin na ang full takeover sa Gaza. May mga bansa na rin na nagkansila ng kanilang pagde-deliver ng mga armas sa Israel gaya ng bansang Germany dahil ayaw nila na ang kanilang armas ay maaaring gamitin ng Israel sa kanilang operation sa Gaza. Kung merong mga tumututol ay wala naman tayong naririnig na balita na tumututol dito ang United States of America. Pero ang regional powers gaya ng Egypt at Turkey, mariing kinukundina ang naging plano ng Israel nitong nagdaang Biyernes lamang.
Maliban sa pagkundena ng Ehipto, bansang Turkey nanawagan pa sa lahat ng mga Muslim countries sa buong mundo na magkaisa laban sa Israel. Ang balitang ito ay kinumpirma ng Reuters dahil ang Turkish Foreign Minister na si Hakan Fidan ay nagpa-interview dito. Maliban sa Reuters ay kinumpirma din ito ng The Jerusalem Post. Maging ang Arab News ay nagkumpirma din na talagang sinabi ito ng gobyerno ng Turkey. Ayon sa Ankara o ang pangalawa sa mga pinakamalaking syudad ng Turkey, ang ginagawa raw ng Israel sa loob ng Gaza ay isa raw genocidal action. Dagdag pa ng Turkey, napakaliwanag na ine-expand lamang ng Israel ang kanilang teritoryo. Isa rin daw itong dahilan kung bakit hindi gaanong namamayagpag ang mga ceasefire sa loob ng Gaza. Kahit na meron sanang mga proposals ang magkabilang panig, ay karamihan dito ay hindi nabibigyan ng katuturan. Sapagkat ayon sa Turkey ay nais lamang ng Israel na kunin ang lupain ng Gaza. Pero ayon sa ulat ng The Jerusalem Post, sumagot ang Israel at ang mga claim ng Turkey ay nire-reject ng gobyerno ng Israel. Hindi raw ito totoo. Ang tanging ginagawa lamang daw ng Israel ay upang protektahan ang kanilang lahi at upang ang Gaza ay hindi na maging muling threat para sa people of Israel. Dagdag pa ng Israel, ito nga ang dahilan kung bakit nais nila na magbaba na ng armas ang Hamas. At ang matindi mga kaibigan, ang foreign minister ng Turkey ay nagtungo pa sa Egypt upang magsagawa ng emergency meeting. At mismong presidente ng Ehipto na si Abdel Fattah al-Sisi ang nakaharap ng foreign minister ng Turkey. Humarap pa ito sa isang press conference at sinabi na ang aksyon ng Israel sa Gaza ay isang napakadelikado. Dagdag pa ng Turkey na pinapahirapan daw ng husto ng Israel ang Gaza. Maliban sa mga pambubomba nito, maliban sa mga pagwasak sa mga infrastructure sa loob ng Gaza, ay ginugutom daw ng Israel ang mga tao dito. At dagdag pa ng Turkey, there was no justifiable excuse for nations to continue supporting Israel. Nako, maraming mga kilay ang nagtaasan dito. Dahil sa mga pahayag ng Turkey, tila natatamaan dito mga kaibigan ang mga number one allied ng Israel. Isa riyan ang, ang United States of America at ang U K. Dahil tahasang sinabi nito na hindi na kinakailangang suportahan pa ng mga bansa ang Israel. Now, alam naman ng buong mundo na ang United States of America at Turkey ay talaga namang sumusuporta sa Israel. Hindi lang sa ekonomiya, hindi lang sa sandata, kundi maging ang budget. Dagdag pa ng Turkey, isa raw itong dangerous and unacceptable escalation.
at flagrant violation of the international law. Talagang binanatan ng Turkey ang Israel. Dagdag pa nito, isa raw illegal occupation ang ginagawa ng Israel sa Gaza. Warning daw ito sa buong mundo. Matatandaan mga kaibigan na ang Ehipto ay isa sa mga bansa na habang namamayagpag pa ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, Qatar at United States of America kasama ang Ehipto ay nagiging mediator ito upang makamit ng Israel at Hamas ang ceasefire. At eto pa, ang O I C ng Turkey ay nanawagan pa sa United Nations at sa mga European countries at sa mga powerful countries na pahintuin ang Israel sa kanilang plano na pag-okupa sa buong Gaza Strip. Sabay panawagan ito sa mga powerful countries all around the world at United Nations Security Council na magsagawa sila ng humanitarian responsibilities upang maibsan ang kagutuman na nangyayari ngayon sa loob ng Gaza. Pero alam nyo ba mga kaibigan na sa mga kumakalat na balita na matinding kagutom ang nangyayari sa loob ng Gaza ay sinagot ito ng Israel. Ayon sa Israel ay wala daw gutom na nangyayari sa Gaza. Nako, sino kaya sa magkabilang panig ang nagsasabi ng totoo? Ngayon, kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, tama lang ba na gawin ng Israel ang total reoccupation sa Gaza Strip o ito ay isang kalabisan? Ipaalam ang inyong mga komento at mga opinyon dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. Isa lamang ang aking pakiusap na sana ay mag-usap-usap tayo ng mabuti dyan sa comment section, walang murahan. Igalang ang opinyon ng bawat isa. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!